Good morning, good morning mga kaswiti. So ayan, nasa palengke po tayo kasi may binili tayong paso. So ayan, sobrang bigat ng mga paso kaswiti. So ayan, kaya kami ay naflatan. So ayan, sinisipa ang paso. Alam nyo na kung sino ang mabigat. <laughs> So ayan mga kaswiti, kasagsagan ng init, napasugod kami dyan sa palengke kasi kailangan namin yung paso sa araw na yan. Kasi nga, kailangan namin mailipat yung mga halaman na binunot kasi nagpagawa po tayo ngayon ng plant box sa garden namin. So ayan, syempre pagkatapos dyan, uwi agad tayo ng bahay kasi ayan ang ating gawain. Galing na kami dyan, kaya lang binubunot yung mga halaman. So kaya sabi ko, punta kami saglit sa palengke para bumili ng mga paso na pansamantala. So mga plastic lang po yung binili natin na malalaki para yung ibang halaman mailipat natin doon. Kasi may in-order akong mga paso na um, talagang gawa, pang matagalan na siya. So hindi pa tapos. So ayan, kaya gawa tayo ng paraan. Mga ganyang ganap, di ba? So alam nyo naman ang lola nyo. So ayan, tumutulong na rin po kami sa pagbunot ng mga halaman kasi dahil malalaki na po yung mga halaman at saka matagal na po sila dyan, medyo mahirap po siyang tanggalin. As in, talagang manghihina ka. Kailangan ng maraming lakas. <laughs> So ayan, kanina, syempre before kami pumunta sa palengke, ah, tumutulong na tayo sa kanila, nakikihila tayo, 'di ba? Para mas mabilis yung mga gawain, mabilis mabunot yung mga halaman. So ayan, shout out naman sa aking hipag, o 'di ba? Bisibisihan na kami diyan. So yung mga nabunot nilang mga halaman, syempre ang ginawa natin, tinatabi natin, nilalagay natin sa lilim para naman hindi, para naman ano, hindi sila mainitan, 'di ba? Kawawa naman yung mga halaman, 'di ba? Shout out sa mga plantera diyan, alam niyo na. So ayan nga, ah, tinatanggal muna nila bago lalagyan ng plant box syempre. So ayan, gaya po niyan, sobrang ano po, sobrang, ah, hirap bunutin. <laughs> So ayan, tulong-tulong lang talaga. Tapos yung mga ano, yung mga may mga lupa siya na kung kinakailangan, sabi ko, ah, wag lahat tanggalin pag binunot para isasalpak na lang siya sa, sa paso. At saka pag ganun daw, at least ano siya, yung mabubuhay talaga siya. <laughs> So ayan mga, mga kaswiti, yan yung ganap nung araw na yan. O diba, sobrang init nung araw na yan. Kaya syempre lagi din natin chine-check yung mga guma-, yung gumagawa na dapat inom sila ng water, diba? Kasi ramdam natin yan lalo na pag tayo din ay gumagawa, tumutulong din tayo sa kanila. So hindi ganon kadali yung mga ganyang ano gawain. So kahit yung paggagarden lang, pag tingnan mo, napakasimple, pero hindi po ganun kadali. Nako, ang kalaban nyo po dyan ay ang sakit sa likod. So ayan ang ganap. So ayan na ang lola nyo, start na naman ako dyan. So ayan, start na natin kunin yung mga halaman na nabunot para maitabi na at syempre para hindi nakakalat.
dyan sa may gitna ng garden namin. So, yan yung ganap namin. So, maghapon tayong nandyan sa labas, sa garden para, ano, para tulungan yung mga gumagawa dyan para mabilis matapos at makagawa agad sila ng plant box. So, ayan, minamadali, di ba? <laughs> So, ganyan tayo mga kaswiti. So, habang busy ako dyan, ayan, syempre, ayan, may biglang dumating. Shout out naman kay Ma'am Jo, di ba? Kasi may mangga, o di ba, yung favorite natin talagang yung mangga ay galing pa sa puno, kaya andyan yan. So, makikita nyo yan mamaya, di ba? May mga ganyang ganap dyan. Then, may ganap din dyan na kakagising lang ni Habi. Tanghali na po siya nagigising. Then, ginulat niya po ako, lalo na kinakarar ko masyado ang pag-garden, yung pagbuhat dyan. So, andyan din yung mga ganap na yan <laughs> dyan. So, abangan nyo po yan. So, ayan. Ah, kaya mga kaswiti, abangan nyo, panoorin nyo po to hanggang sa dulo. So, yun lang po. Enjoy for watching! So, ayan. Ayan ang ating mga halaman. Itabi natin baka ay malayo sa init. Grabe ang init. No? Hindi plant. Ito to. Plant box. Gas, ginulat ako ng, ay, ah? Ginulat ako sana yun. Hmm. Mas ng trip. Pinapil ko pa naman dito nag So ayan mga kaswiti, matatapos din natin sa paunti-unti, o diba? Dahil sobrang init, carry bills lang kasi shout out sa aking pangmalakasang summer hat, diba? Malapad po yan, kaya ang lola nyo feel na feel niya. <laughs> So ayun mga kaswiti, ganyan po talaga ako. Pag may gusto akong matapos, kahit ngayon, kailangan matapos ko. So yan po yung mga ganap natin. Pero nag-i-enjoy naman po ako sa ginagawa ko. So ayan, habang nasa bakasyon tayo, busy-busyhan din ang lola nyo. So ayan. So sana nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking videos for today. So ayan, marami pa po akong mga ganap nung ako'y nasa bakasyon. Abangan nyo po yung mga next videos ko. Siyempre gusto ko lang i-share yung mga ganap-ganap ko sa buhay. So ayan. So dyan tayo mahilig eh, 'di ba? Sabi nga, love your fashion, charot. So Ayan yung aking mga halaman na mga tinabi na nilagay ko sa gilid, hindi mainit, o diba? Pero pagdating ng hapon yata, lumipat yung init dyan. Eh di wow! <laughs> Thank you for watching. Bye!